Si Paulo Avelino ay kilala hindi lamang sa kanyang mahusay na pag-arte, kundi pati na rin sa ilang mga talent na hindi gaanong alam ng marami. Narito ang ilang talento ni Paulo Avelino. 1. Pagkanta. Si Paulo ay may magandang boses at may mga pagkakataon na nag-perform siya sa mga concert at iba pang mga events. Naglabas din siya ng ilang kanta.
That never you're the one.
2. Pagguhit painting. May talento rin siya sa pagguhit, lalo na sa pagpinta. Madalas niyang ibahagi ang kanyang mga artwork sa social media. 3. Pag-play ng mga instruments. Marunong din si Paulo magpatugtog ng ilang instruments tulad ng gitara. 4. Sports. Mahilig si Paulo sa sports at isa sa mga paborito niyang laro ay basketball. Madalas siyang makita na nagsasaya at naglalaro ng basketball sa mga event o charity games. 5. Photography. Interesado siya sa photography at madalas mag-shoot ng mga images, lalo na ang mga likas na tanawin at portraits. 6. Traveling. Mahilig maglakbay si Paulo at madalas siyang mag-explore ng iba't ibang lugar. Kaya naman napapalakas ang kanyang love for culture and nature. Minsan, ipinapakita rin ni Paulo ang kanyang mga talent sa social media, kaya't madalas nagugulat ang mga fans sa kanyang mga hidden skills.
Isang ngiti sa umaga. Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Di ba dapat ako rin tatanong sa'yo niyan ngayon?
Si Ate Sari hinabol mo, no? Gusto mo siya, no?